Masaya at proud ang ina ni Kathryn Bernardo na si Min Bernardo sa bagong achievement ng anak. Nasungkit ni Kathryn ang kanyang unang FAMAS Best Actress Award para sa kanyang pagganap sa pelikulang A Very Good Girl. Natanggap niya ang kanyang tropeo sa awards night na ginanap sa Fiesta Pavilion sa Manila Hotel noong Linggo ng gabi, May twenty-six. Bukod kay Kathryn Bernardo, ang iba pang nominado para sa FAMAS Best Actress twenty twenty-four Award ay sina Maricel Soriano para sa In His Mother's Eyes, Sharon Cuneta para sa Family of Two, Charlie Dizon para sa Third World Romance, Marian Rivera para sa Rewind, at Eugene Domingo para sa Becky and Badette. Ibinahagi ni Mommy Min Bernardo ang isang video clip na nagpapakita ng heartfelt moment ni Kathryn Bernardo at ng kanyang ama nang makauwi siya mula sa FAMAS Awards, kalakip ang isang madamdaming post sa Instagram. Inisa-isa ni Min Bernardo ang mga pangarap at paghihirap ng anak. "One day you said, 'Mama, Papa, gusto ko mag-artista, wala naman sa family natin ang artista. Pero bata ka palang alam mo na ang gusto mong gawin. And now here we are. Reflecting through your journey, I can say na sobrang proud kami sa'yo, anak. Remembering how you faced every struggle and challenge na napagdaanan mo natin as family. Watching you overcome everything and grow into an amazing person you are has been one of our greatest blessings. I never knew how strong you are until I saw your determination and how you bounce back every after fall. You remain positive and kind to the world no matter what." Dagdag pa niya, "If you have a dream, never let go of it, don't give up till the end. Make yourself your own competition. Always keep that spirit that brought you this far. Andito lang kami para sa'yo. You have earned every bit of this success." Pagtatapos ng kanyang post, "Finally, congratulations our best actress. We love you, anak."